Ayan, ang agang maglaro ng Choco Pam. Hindi pa naliligpit ang kama, laro na ng laro. Ano, hapo? At siyempre, ang ating si Cream ay hindi ko pa mailabas. Kasi naglalaro ang mga malalaki. Ayan, oh, tingnan niyo naman po ang kanyang mami at si Tita KitKat niya. Oh, at si Mami si Hapuna. At ang mga baby dog ay gising. Ayan. Wow. So cute naman ang ating mga baby dog. Ayan, oh. Hello, Choco Mucho. Ito si Choco Mucho. Ayun, yan, yan, yan. Si Sapa, eh, si Twix. Ito si Twix eh. Ayan. Kilala ko na si Twix. Ayan, si Safari. Yan, isa yan. Nangungulit ng buntot ni Milo. Ay, natutulog yata si Sneakers. Hello. Ay, tingnan niyo itong tatlong ito. Oh. Liligpitin ko na yung kama niyo. Oh. Oo. Oh. Tatlo, oh. Labo-labo yung tatlo. Yan, makikisali pa to si Milka. Yan. Yung apat na yan, nagbabardagulan na. Pero tutulungan niyo si Reeses. Wag naman. Wawa si Reeses. Ba't niyo pinagtutulungan si Reeses? Talaga naman itong dalawang ito. Ay, si Reeses ang napun. Oh. Anong laro yan? Anong laro? Ay, walang magkakasakitan, ha? Ha? Walang magkakasakitan. Laro lang. Oo nga daw. Sabi ni Cream, oh, wag niyo daw awayin ang kanyang mami. Ano, inaaway ang mami mo? Ay, pinagtutulungan itong dalawa, oh. Oh. Talaga naman. Oh. Ang kukulit. Agang-aga. Mamay hapo ang mga iyan. Uy, may natawag na naman doon. Si Mile, ay si ano, Chocomucho. Ayan ah. Ah, tama na yan, tama na. At liligpitin ko ng kama. Tama na. Oh, talaga namang ang puntriya ay si... Yeah. Tama na yan. Hindi, pinagtutulungan niyo si ano, si Reeses. Oh, talaga. Talaga naman. At tingnan natin muna ang ating nagbabardagulan na din. Oh, oh, kanya-kanya kagatan na din sila. Aba, natututo na rin. Ano, nakikita sa mga lola, tita. Oh, tingnan itong dalawang ito. Oh, si Safari at si Twix na magkamukha.
Ayan ang ating mga bebe dog. Kagagaling namang maglaro na rin. Ah. Ayan. Oh, yan. Pumasok na si Mami. Ay, tama na kayong tatlo diyan. Tingnan, tatlong ito. Oo. Yan. Naawa si Krima sa mami niya. Pinagtutulungan niyo daw. Oh. Talaga naman. Ang mga bebe dog na to. Agang-aga. Agang-aga. Tama na. Oh, anong ginawa niyo na sa kama niyo? Pinirat niyo na. Uy! Oh. Walang away, walang away.